Hello mga kabady, magandang araw sa inyo lahat. Uh, sa araw na ito tayo maglalagay ng waterproofing sa ating wall gamit ang ating Bostik Powermix. Ano? Ayan, i-mix natin to. Pag medyo okay na, ilagay natin sa timba. Ayan, buhos natin. Ayan, tapos lagyan natin ng apat na kilong simento. Ayan. Ilagay natin, buhos natin. Pagkatapos, i-mix natin ang gamit ang aking uh, mix drill. Ano? Ayan. Kailangan ma-mix natin ng maayos. Ano? Walang buo-buo. Okay. Ayos na. Uh, bago yan, bago tayo magpahid, yung wall, uh, kiskisin muna natin, ano? Lihain natin para mawala yung mga bukol-bukol o mga buhangin. Ano? Ayan. Linisin muna natin ito. Ayos. Kailangan malinis siya bago natin ipahid ang ating waterproofing Power Mix, Bostik Powermix. Maasahan to mga kabady, no? Talagang subok ko na to sa aking wall dito sa itaas. Wala talaga siyang tagas. Ayan. Umpisa na natin. Lagyan na natin siya ng kwan, Powermix Bostik. Ayun. Pahiran natin. Ang ginawa ko dito mga kabady, no? First coating muna tayo. Ah, mayroon po yung uh, second coating, ano. Ayan. Pahid, uh, pahid, pahid lang mga kabady. Uh, siguraduhin na medyo maayos at wala mga bukol-bukol o dumi. Ayan. Tuloy-tuloy lang po mga kabady sa pagpahid. Tuloy-tuloy lang sa pagpahid ng ating Bostik Powermix. Medyo makati ng konti, no? Kaya kailangan tayo maingat para hindi masyadong dumikit sa ating kamay yung ating pang waterproofing na Bostik Powermix. Ayan mga kabady, no? Nasa second coating na tayo ngayon. Uh, pero bago tayo mag second coating, kailangan natin patuyuin ng mga isa hanggang dalawang oras bago natin ipahid yung second coating. Okay. Yan po ang aking tutorial. Uh, sana may natutunan kayo mga kabady, no? Ayan.
Tutorial lang ito mga kabady, no? Para may konti tayong kaalaman sa ating paglalagay ng ating waterproofing sa ating wall. Okay, tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos. Ayan, malapit na. Konting-konti na lang mga kabady, matatapos ito. Yun, sa ilalim ng hagdan, no? Para walang tagas. Kasi hindi ko dyan mga kabady, no? Bakante. Ah, kaya um, kailangan walang tagas. Bago tayo maglagay ng skim coat o uh, mag magpintura, nilagyan ko muna siya ng waterproofing Bostik Powermix. Okay. Konting-konti na lang mga kabady, matatapos na. Ayan, maraming salamat sa iyong panonood mga kabady, no? Sana may natutunan kayo sa aking konting tutorial.